Bakit nga ba tila laging may kulang? May mga tao na, kahit marami nang narating at naabot sa buhay, ay hindi pa rin kontento. Parang lagi na lang may hinahanap at inaasam na iba. Hindi ito nangangahulugang masama ang mangarap at maghangad ng mas maganda. Ngunit, kailan ba tayo matututong makontento at pahalagahan ang mga bagay na mayroon tayo ngayon? Maraming dahilan kung bakit hindi makontento ang tao sa kung anong meron sila. Isa na rito ang impluwensya ng social media. Sa Facebook at Instagram, laging perpekto ang mga buhay na nakikita natin. Nalilimutan natin na kadalasan, puro magagandang bahagi lang ng buhay ang ipinapakita online. Bukod sa social media, malaki rin ang papel ng materialism sa ating lipunan. Binibigyan natin ng importansya ang mga material na bagay at nakakalimutan ang halaga ng mga simpleng bagay. Dahil dito, lagi tayong naghahangad ng mga bagong gamit, mas malaking bahay, o mas mahal na sasakyan. Ang totoo, ang paghahanap ng kaligayahan sa mga material na bagay ay panandalian lamang. Kapag nakuha na natin ang isang bagay, maghahanap at maghahanap na naman tayo ng iba pa. Hindi ito natatapos. Kaya naman, mahalagang matutunan nating pahalagahan ang mga bagay na mayroon na tayo. Hindi natin maitatanggi na ang mga pagbabago sa ating mundo, lalo na sa teknolohiya, ay may malaking epekto sa ating pananaw sa buhay. Ang mga advertisements ay paulit-ulit na nagsasabi sa atin na kailangan natin ng ganito at ganyan upang maging masaya. Nagiging sukatan na rin ng tagumpay ang mga material na bagay. Dahil dito, nagkakaroon tayo ng mga unrealistic expectations. Iniisip natin na kailangan nating magkaroon ng lahat ng bagay na mayroon ang iba. Nakakalimutan natin na ang bawat isa ay may kanya-kanyang timeline, at ang mahalaga ay nagsusumikap tayo para sa ating mga pangarap. Isa pang dahilan ng hindi pagiging kontento ay ang pressure mula sa pamilya at lipunan. Maraming tao ang pressured na magtagumpay sa buhay, magkaroon ng magandang trabaho, at makapag-ipon ng maraming pera. Ang mga pressure na ito ay nagdudulot ng stress at anxiety. Ang kawalan ng contentment ay maaari ring magdulot ng inggit at selos sa ibang tao. Imbes na matuwa sa tagumpay ng iba, nakakaramdam tayo ng insecurities at negatibong emosyon. Nalilimutan natin na ang bawat isa ay may kanya-kanyang laban, at ang mahalaga ay nagiging masaya tayo sa ating sariling paglalakbay. Ano nga ba ang epekto ng hindi pagiging kontento? Una, maaari itong magdulot ng stress at anxiety. Kapag laging tayo naghahangad ng kung ano ang wala tayo, hindi natin na-appreciate ang mga bagay na mayroon na tayo. Pangalawa, ang kawalan ng contentment ay maaring humantong sa depresyon at kalungkutan. Kapag pakiramdam natin ay hindi pa rin sapat ang lahat ng ating pinaghirapan, nawawalan tayo ng gana at sigla sa buhay.
Pangatlo, ang hindi pagiging kontento ay maaring makasira sa ating mga relasyon. Kapag masyado tayong nakatutok sa mga bagay na wala tayo, nakakalimutan nating pahalagahan ang mga taong nasa paligid natin. Maari rin tayong maging mapaghusga sa iba dahil sa inggit at selos. Sa huli, ang kawalan ng contentment ay magdudulot ng emptiness at kawalan ng kasiyahan. Maaring makamit natin ang lahat ng ating mga material na pangarap, ngunit kung hindi tayo marunong makontento, hinding-hindi tayo magiging tunay na masaya. Paano nga ba natin matututunan ang maging kontento? Una, magpasalamat tayo sa lahat ng bagay na mayroon tayo. Maglaan ng oras araw-araw upang magpasalamat sa ating pamilya, mga kaibigan, kalusugan, at iba pang biyaya na natatanggap natin. Ikalawa, bawas-bawasan ang paggamit ng social media. Tandaan natin na ang mga nakikita natin online ay hindi laging totoo. Mag-focus tayo sa ating sariling buhay at sa mga bagay na nagpapasaya sa atin. Ikatlo, matutong makontento sa mga simpleng bagay. Ang tunay na kaligayahan ay hindi matatagpuan sa mga material na bagay, kundi sa mga simpleng bagay tulad ng pagmamahal ng pamilya, pagtawa kasama ang mga kaibigan, at paggawa ng mga bagay na ating kinagigiliwan. Tandaan natin na ang buhay ay isang proseso. Hindi natin kailangang magmadali at habulin ang mga bagay na wala pa tayo. Ang mahalaga ay nagsusumikap tayo, nagiging mabuting tao, at pinapahalagahan ang bawat araw na ibinibigay sa atin. Sa huli, ang tunay na yaman ay hindi nasusukat sa dami ng ating mga ari-arian, kundi sa lawak ng ating pasasalamat at pagmamahal sa buhay.